Kumusta mga kasaliksik? Ang mga kamera ay hindi maitatangging nakatutulong upang makuhanan ang mga kakaibang pangyayari at kaganapan sa ating kapaligiran na kung ikikwento lamang natin ay sadyang mahirap ng paniwalaan. Kaya mula sa nakapangingilabot na nakuhanan ng kamera hanggang sa misteryosong pag-atake ng mga aso sa sasakyan, ay pag-usapan natin ang sampung hindi maipaliwanag na pangyayaring nakuhanan ng kamera. Kaya kung handa ka nang makita ang mga ito ay simulan na natin. Number ten, nakakatakot na reflection. Ang isa sa pinaka nakakatakot na posible mong makita sa harap ng salamin ay ang hindi paggaya sa iyo ng iyong reflection na nakuhanan umano ng isang tatay habang kinukuhanan niya ang kanyang anak, kung saan mapapansin na sa pagkakataong lumingon ng bata ay mapapansin na naiwang nakatingin sa harap ang kanyang refleksyon na kasabay ng biglaang pag-itim ng mata nito ay talaga namang nakakatakot makita at mapanood. Mabilis na kumilos ang refleksyon ng bata upang hindi ito mahalata. Ngunit dahil nakuhanan na sa video ang pagkakamali nito ay hindi maitatangging mayroon ngang kakaiba sa refleksyon ng sanggol na talaga namang nakakagulat at sadyang mahirap ipaliwanag. Number nine, Clone ni Daniel Radclife. Kung pamilyar ka sa pelikulang Harry Potter ay sigurado akong kilala mo na si Daniel Radclife na gumanap sa bida ng palabas. Pero alam mo ba na ang itsura daw ng aktor ay tila ba mayroong napakadaming mga katulad sa ating kasaysayan? Nang ikumpara ang kanyang itsura ay napag-alaman na napakadaming mga tao noong nakaraang mga dekada at siglo ang mayroong muka na talaga namang kahawig ni Daniel, kung saan ang karamihan sa mga ito ay mga babae, kung saan paniwala ng maraming mga tao na posible raw na ang mga tao na nakikita sa mga lumang retrato ay ang mga past reincarnation ng aktor na talaga namang kumuha ng atensyon ng publiko, kung kaya't napakadaming mga tao ang kasalukuyang naniniwala na totoo ang susunod ng mga buhay pagkatapos nating mamatay. Number eight, Lumulutang na pagbibisikleta. Merong nakuha ng imahe ang mga satellite kung saan ipinakita nila ang itsura ng mga kalsada ay talaga namang naging dahilan para magulat. Merong nakuha ng imahe ang mga satellite kung saan nang ipakita nila ang itsura ng mga kalsada ay talaga namang naging dahilan para magulat at malito ang madaming mga tao. Dulot na mayroong ilang mga tila ba lumilipad habang sila ay para bang nagbibisikleta, kung saan kahit na hindi makita ang bike ay hindi maitatangging gumagamit sila nito. Pero ang nakapagtataka ay hindi man lang makita ang kakunting parte nito sa larawan. Mapapansin pa nga sa anino ng mga tao ang bisikleta nagpapatunay na inedit lamang ang larawan upang maglaho ng parang bula ang bisikleta sa ating mga mata, kung saan kahit na hindi totoong lumilipad nga ang mga tao sa retrato ay sadya pa rin nakakagulat na makita ang ganitong imahe para sa publiko. Number seven, Gumagalaw na Duyan.
Merong nakuhanan ng isang mag-ama sa bansang Amerika na posibleng magpatunay daw na totoo ang mga multo. Dulot na habang sila ay papunta sa palaruan ay nakita na lamang daw nilang gumagalaw ng kusa ang duyan ng lugar kahit na walang kahit na sinong nakasakay o gumagalaw nito na talaga namang makikita sa videong kanilang nakuhanan. Mapapansin din na walang tumatamang hangin sa duyan dahil mag-isa lamang itong gumagalaw habang ang kanyang mga katabi ay hindi, na nagpapatunay lamang na ang dahilan sa paggalaw nito ay hindi nadudulot ng hangin. Kung kaya't kahit pa mahirap paniwalaan ay hindi natin maitatanggi na posibleng ang multo ang rason sa paggalaw ng lugar sa palaruan. Number six. Totoong superhero. Hindi maitatanggi ng isa sa pinakadapat nating pakatandaang gawin sa tuwing tatawid ng kalsada ay ang pagtingin sa ating magkabilang gilid na hindi nagawa ng isang babae na nakuhanan sa video kung kaya't makikita na muntikan na itong matamaan at masagasaan ng dalawang sasakyan. Pero bago pa siya tuluyang maaksidente ay bigla na lamang may sumulpot na lalaki na agad siyang hinila at dinala sa dulo ng kalsada na mas mabilis pa sa ating pagkurap na talaga namang nagpapakita na hindi ito posibleng magawa ng isang normal na tao. Ang nakuha ng pangyayari ay agad sumikat matapos itong ilabas sa social media kung saan napakadaming mga taong nagsasabing maaari daw isang superhero o di kaya'y alien ang nagligtas sa babae. Ngunit dahil hindi na ito nakita pa, pati na ang misteryosong nagligtas sa kanya ay hindi na nasagot kung ano nga ba talaga ang totoong nangyari dito. Number five. Hindi inaasahang kambal. Ang bawat isa sa atin ay mayroong sariling pagkakakilanlan at natatanging katangian, pero hindi natin maikakaila na mayroon ng pagkakataon sa ating buhay kung saan nakakita tayo ng dalawang tao na may magkaparehong itsura, kasuotan at boses na sigurado akong lilito at gugulo sa isipan ng kahit na sino. Ang ganitong biglaang pagkakapareho ay nagiging dahilan para mapatingin tayo ng dalawang beses sa isang lugar sa pag-aakalang naduling lamang tayo o namalikmata. Pero dahil napakadami ng mga larawan ang nagpapatunay ng ganitong kakaibang kaganapan ay hindi maitatanggi ang hindi kapani-paniwalang pangyayari na ito ay sadyang mararanasan ng bawat isa sa atin sa ating buhay. Number four. Naglahong Lalake. Sa Kentucky sa bansang Amerika ay mayroong nakuha ng video ang mga otoridad mula sa isang C C T V na sigurado akong mahihirapan kang paniwalaang tunay at totoo. Dulot na makikita sa video ang isang lalaki na naglalakad sa madilim na parking lot kung saan bigla na lamang siyang parang nag-glitch at unti-unting naglalaho habang siya ay nagpapatuloy sa kanyang paglalakad hanggang siya ay maglaho na lamang na parabang bula. Sa dulo ng video ay tila ba naging multo na ang lalaki kung saan nakikita pa din natin siyang naglalakad pero sobrang labo na at mahirap na siyang maaninag. Kung kaya't sa dinami-dami ng taong aayain mong makipaglaro sa iyo ng taguan ay sigurado akong hindi magugusto yung makalaro ang lalaki na ito.
Number three, Nakahintong Eroplano. Ano na lamang ang iisipin mo kung sakaling makita mo ang ganitong kaganapan sa iyong kalangitan kung saan makikita sa nakuha ng video ang isang eroplano na, na tila ba huminto na lamang sa ere na talaga namang nakakagulat at nakakatakot makita. Pero ayon sa mga eksperto ay posibleng nagmula lamang sa optical illusion ang ganitong imahe kung saan dahil magkasalungat ang direksyon na tinatahak ng eroplano at direksyon ng sasakyan ay nakokontra ng mga ito ang isa't isa na nagiging dahilan para magmistulang hindi gumagalaw ang sasakyan sa ere. Kung sakali daw na totoo ngang huminto ang eroplano sa himpapawid, ay siguradong babagsak agad ito papunta sa lupa na nagpapatunay lamang na sadyang imposibleng magkatotoo ang ganitong pangyayari. Number two, tumatalbog na takip ng imbornal. Ang takip sa ating mga imbornal at Poso Negro ang dahilan para hindi natin maamoy ang mabahong hangin na nasa loob nito, kaya't asahan mo na lamang na mabigat ito upang hindi madaling matanggal. Pero maniniwala ka ba kung malalaman mo na posibleng kaya pala itong paangatin gamit lamang ang hangin? Makikita sa video ang patalbog-talbog na takip ng imbornal sa gitna ng kalsada na talaga namang gumulat at lumito sa mga tao dahil sa hindi nila maintindihan kung bakit na lamang ito tila ba tumatalon-talon, kung saan ayon sa mga eksperto ay dahil lamang sa mga bulang nabubuo sa imbornal na pumuputok ang kakaibang pangyayari na hindi pinaniwalaan ng mga publiko dahil sa kung sakali mang kayanin ng mga air bubble na patalbugin ang harang ay hindi nito magagawa ang ganitong pangyayari ng paulit-ulit pa nga at sunod-sunod. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan mapapansin na habang hinahangin ng mga puno ng bagyo ay mayroong isa sa kanilang namali ng direksyon na talaga namang mahirap paniwalaan at intindihin kahit na para sa ating mga eksperto. Kung kaya't kahit na matagal na nilang sinusubukan na ipaliwanag ang retrato ay hindi pa nila tuluyang nalalaman kung posible nga ba talaga itong mangyari at kung paano ito nagkatotoo. Number one, Bagsik ng mga asong gala. Sa dinami-dami ng mga dapat mong katakutan na aatake sa sasakyan, ay sigurado akong hindi maaakalaing posible palang ang aso ang maging salarin sa pagkasira nito, na talaga namang naging dahilan para madaming mga tao ang magulat at magtaka matapos nilang makita ang video na ito, kung saan mapapanood ang grupo ng mga asong gala na nagsama-sama at unti-unting binaklas ang harapan ng sasakyan na hindi maintindihan ng kahit na sino kung paano at bakit nila ito ginawa. Madaming mga tao ang nagsasabing posibleng may galit ang mga hayop sa may-ari ng kotse, habang ang iba naman ay nagsasabing maaaring sobra ng gutom ang grupo ng mga aso. Ngunit dahil hindi natin kayang intindihin ang lengguwahe nila, ay posibleng hindi na natin maiintindihan pa ang rason sa kanilang pag-atake.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na bago sa atin ang kaalaman na napakadaming mga kakaiba at mahirap intindihin na pangyayari ang nagaganap sa bawat panig ng ating planeta araw-araw. Kaya naman para sa'yo, alin sa mga kakaibang pangyayaring nakuhanan ang pinakagumulat sa'yo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.